Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay uh, tatalakay natin ngayon kung kailan pinahihintulutan sa taong may sakit na hindi na po siya magsasagawa ng wudu o ablution o kaya ay tayammum. Kailan sa kanya pag nahihintulutan na hindi na siya gagamit ng tubig para magwudu at hindi na rin siya gagamit ng lupa o alikabok para magtayammum. Unang-una mga kapatid sa pananampalatayang Islam, obligado sa isang Muslim na kapag siya ay magsasagawa ng sala o kaya ay kinaka- o siya ay uh, nasira ang kanyang wudu at siya ay maliligo, nagagamit siya ng tubig at ito po ang obligado. At kung sakali na hindi niya kayang gamitin ang tubig dahil sa sakit o anumang mga karamdaman na hindi niya magagamit ang tubig, ay pwede siyang gumamit ng malinis na uh, lupa o alikabok. At kapag hindi pa rin niya kayang gamitin ang lupa, tubig para magtayammum o magwudu, ay dito pinahihintulutan na sa kanya na magsala na siya sa anumang komportable siya o anumang kalagayan niya at huwag na po niyang pilitin na magwudu pa o magtayammum kahit hindi na po niya kaya. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, at katakutan niyo ang Allah sa abot ng inyong makakaya. At sinabi pa ng Allah, wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, at hindi ginawa sa inyo ng Allah ang inyong relihiyon na pabigat, umabigat sa inyo. Ibig sabihin mga kapatid, pag hindi na po kayo makapagwudu at hindi na po kayo makapagtayammum, ay pinahihintulutan na po sa inyo na wag niyo na po, wag na po kayo magwudu at wag na po kayo magtayammum, kundi kung ano po yung komportable kayo at pinakamagaan sa inyo dahil hindi niyo na po may kayang gawin yung wudu at ang tayammum ay magsala na po kayo kung ano po yung pinakakomportable po sa inyo at kaya po ninyo. Ganun po ang ating relihiyong Islam. Wasallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.